So, hayan guys. Dahil sobra tayong busog, sa dami ng nakain do sa Kabalen. <laughs> So, ito. Maglakad-lakad muna tayo. Nang tayo ay matunawan naman. Nandito tayo sa footbridge ng M O A. Ayan. Napakaraming taong namamasyal ngayon because it's Sunday, family day, rest day. Ayan. Lawak ng footbridge nila dito. So, hanapin natin yung ano, yung globo. So, ayan siya. Ayan. Kasi po, under renovation siya kayo. Ginagawa. Nile-level up. Hindi natin alam anong finish, finish product, <laughs> product. Basta kung ano-ano, matatapos niyan. Pag ano yan, pag natapos, ano magiging itsura niyan. Pero may idea na ako. Kayo. Tingnan niyo mabuti, oh. May idea ba kayo? Kung ano magiging itsura niyan. So, ngayon, ganyan po siya. Ganyan po itsura niya ngayon. Wait natin yan matapos. Pero ako may idea na ako kung ano yan. Related yan sa magaganap na FIBA World Cup. Dito daw po yung gaganapin sa Pilipinas. At dyan yan sa M O A Arena. Yun po ang balita. Ayan. O, gets nyo na, no? Malamang gets nyo, no? It's a, it's a, mamaya ko na sabihin. <laughs> So, ayan. Titigan nyo mabuti. Sabi nila Saturn. Ay, Saturn ba? Ay, Jupiter pala. Sorry, sorry. Mali yung Saturn. Jupiter. Jupiter yung may ring. Diba? Yung planet na may ring. So, yun. Pag yan, eh, ano. Ay, ano ba? Mali pala. Mali, mali. Sorry, erase, erase. Balikan natin. Saturn.
Tama ba? Saturn yon, yung may ring. So, pag yan naging Saturn, ano na tawag dyan? Mall of Asia Turn. <laughs> So, dito naman tayo. Habang nandito tayo sa footbridge, ayan. Aliwin na natin ang ating mga sarili. Ang ating mga mata sa magandang tanawin. Ayan. Diba? Ang ganda ng footbridge. Tapos tingin kayo sa kanan. Yun naman ang makikita nyo. Mga sasakyan. Kumukuti-kutitap ang mga ilaw. Ayan. At ayun na naman siya. <laughs> Ang dami namamasyal ngayon. So, ayun guys. Dahil sa dami ng nakain, sa sobrang kabusugan. <laughs> Ayan. Maglakad-lakad muna tayo. Lakad-lakad din muna. Para matunawan. Uy, ganda pala dun, oh. Dun, oh. Ganda pala dun. Lahat pala tumawid kami dun. Ah. Dapat pala. Mamaya, mamaya. Mamaya, tawid tayo dun. Dito naman ang mga bus stop. Yan, dyan. Mga bus stop. Mga galing Cubao, Caloocan, Novaliches, dyan. Papuntang, mga bus na papuntang P I T X. Yan po. Tayo maganda dun, no? Fun, sun. Yan, kasama ko aking jowa. <laughs> Sige ang video. Dami kong busog. Parang nabigla yung tiyan ko.
Lawak ng airport po. <laughs> Let's go, let's go, lakad. Okay. Dito muna. Bye! Ang ganda niya sa gabi guys, oh. Wow. O, diba? O, alam niyo na yan kung ano. Ganda niya sa gabi. Lalo siguro pag natapos siya. O, diba? Ang galing. Ganda. So, ayan. Dito naman tayo sa By the Bay. Sa tabing dagat. While, while. Daming tao. Grabe. Karaming tao pala dito pag linggo.
Eto, pindutin ko pa ba 'to? Ha? Pindutin ko pa 'to?
Siyempre. So, ayan guys. Thanks for watching. Hanggang dito na lang ang aking video. Bye-bye. God bless us all.